Ah, ma'am, maraming salamat po kasi isa po yung The Explorer family sa napili po ninyong tulungan. Ito pong binigay yung ano, allowance po ng mga bata. Malaking tulong po doon sa amin.
Hi guys! Okay, magandang hapon po sa inyo at nandito na naman po kami sa inyong harapan. Kasi alam nyo na siguro kapag ka nagsama-sama ulit kami, ay meron na naman pong good news, syempre. Good news dahil uh, napakalaking tulong ito, hindi lang syempre sa bata, ang um, pinakaano doon ay yung kanilang magulang. Kasi uh, ito ay hindi na nila po problemahin. Hindi ko alam kung ilang araw itong ibibigay natin na cash para sa kanila kasi magkakaiba naman po sila. Yung ibang bata ay bumibili ng kanin o kaya bumibili ng ulam sa school. Yung iba naman ay uh, binibili ni nanay naman na sa tindahan tapos niluluto nila. Ganon. Ganon lang naman yung parang araw-araw na ginagawa nila para makapasok yung anak nila sa school. Pwede ring uh, siguro limang piso, depende kung grade one or high school na sila, ganon. Depende kung magkano yung binibigay ni nanay na baon nila. Pero ang pinaka-importante doon ay uh, yung araw-araw nilang baon ay hindi na nila problemahin. At ang isa pa doon, napaka ma- maswerte, parang gano'n na yung term natin, maswerte tayo kasi uh, yung mga ibang bata, kagaya namin noon, para may kwento na rin natin, siguro piso noon ang baon, tapos uh, ngayon pwede ring wala yung ibang bata. Pero kami dito ay araw-araw silang may baon dahil sa mga sponsors namin at saka sa mga palaro namin, no, di ba? Uh, napakalaking tulong, sobrang laking tulong nito na binigay ni Auntie. Uh, month ng March, nagbigay po siya ng five hundred pesos bawat bata. Nakita nyo po yun, na-video po natin yun, di ba? Ngayon naman, para sa month ng April, uh, nagbigay ulit siya ng tig five hundred pesos. Okay, para yun sa mga bata na nandito. Kaya, uh, syempre, hindi lang bata yung kasama ko dito. Pinatawag ko rin lahat ng mga nanay nila para masaksihan nila. Uh, at sila mismo yung aabutan ko nitong tig five hundred pesos. Hindi ko ibibigay ito sa bata. Sa nanay na mismo, sila yung mag-budget. Pero ito ay hindi pwede itong galawin nila para sa kung anong bagay na hindi mahalaga. Ito ay para lang sa baon ng kanilang mga estudyante, mga anak. Okay? Yung, uh, na yun yung mga kids edition, yun sila lahat. Kasi lahat po sila ay nag-aaral. Mula sa kinder hanggang sa high school, yung kids edition. Okay? So ito, isa-isahin ko sila na papupuntahin dito sa harap. Siyempre, uh, kumbaga ako, ilang beses na rin ako nagpasalamat. Gusto ko kasi makita mismo at marinig mismo sa nanay nila. Hindi lang ako kasi, siyempre ako normal na ako nagsasalita dito lagi sa harapan ninyo. Pero uh, para sa akin, nagpapasalamat ako ng sobra-sobra kay Auntie from Dubai na Hindi ko na ma-explain, hindi ko na maano lahat na sobrang swerte namin na mabigyan ng ganitong klaseng kalaking sponsor. O, syempre, unahin ko na yung para sa akin. Ah, ang anak ko po dito ay si Lucas at saka si Prince. Halika, Prince. Yan, okay. Ito, ito po yung dalawang kids ko. Ah, hindi lang, ah, kumbaga, para sa akin, hindi, hindi siya, ano, hindi siya, para napaka-imposible na bibigyan sana kami ni ma'am ng ganitong pera, di ba? Para, ito kasi hindi ito napupulot. Tapos, ah, napakalaking bagay na nito para, para sa amin. Kung sa tingin ng iba ay ang five hundred pesos ay maliit, pero sa amin, ah, itong five hundred pesos na ito pwede na nilang ibili ng project nila, ganon, di ba? Tapos isa pa, malay natin na kung nawalan bigla naman sila ng bigas, pwede nila ito may, maibili. Pero ang pinaka the best naman, nakikita naman po ninyo sa palaro natin, nagpapapremyo po tayo ng bigas. Doon pa lang ay natulungan na natin sila ng ano, malaki. Dahil yon sa mga sponsors natin, sa mga likers, followers, uh, ginagawa namin lahat kahit na hindi kami yung sikat na vlogger, pero kahit maliit yung premyo, pagdating ng uh, tumataas yung mga views namin, tinataasan din namin para at least lahat kami dito ay nakakatikim ng uh, kung may ginhawa nga, ay kung may hirap, sabi nga nila, meron din tayong ginhawa. Hindi lahat puro hirap yan. Okay? Kaya sana lahat na nandito ay pahalagahan nila na kung ano yung binibigay sa kanila ngayon. Ayaw kong uh, makakita o ayaw kong kumpa, kumbaga sa sabihin na natin, ayaw kong umasa rin sa lahat ng mga sponsors na parang binibigyan lang tayo na parang wala. Gusto ko makita ko sa inyo, sa mga nanay, na talagang deserve nyo na mabigyan ng mga ganitong klaseng cash para sa mga bata. Okay? Ah, ito, ibibigay ko po ito kay, ah, siguro ito na ah, kay Lucas saka kay Prince kasi tigpa five hundred daw po lahat. Ito ako na po maghawak nito at ah, ibibigay ko po ito sa misis ko para siya yung maghati-hati para sa allowance nilang dalawa. Thank you, thank you, auntie. Okay. Hawakan mo muna, Prince. Okay, next. Punta ka mo dyan. Okay. Ang susunod naman ay si Kukoy. Dito na na. Okay, si na si Kukoy, ang nanay niya po ay si ano, si Nanay Mads.
Opo.
Okay, ibibigay ko ito sa iyo, nanay, bigay ni auntie, pangbaon ni Kukoy. Ano masasabi mo, nanay?
Auntie, maraming maraming salamat po sa napakalaking tulong na po ito para sa amin. Pangbaon po ni Kukoy sa school araw-araw. Maraming maraming salamat po. Mag-ingat po kayo lagi dyan para po magkaroon kayo ng mabuting kalusugan at patuloy po ang pagtulong nyo sa Team The Explorer. Thank you po. Maraming maraming salamat po.
Okay.
Okay. Si Kat Kat, si Nining. Dalawa po sila. So, tig five hundred nanay. Ikaw na magbigay sa kanila. Ikaw, hati-hatiin mo yan para sa kanila.
Hi, Ante. Maraming maraming salamat po sa binigay mong allowance po ng dalawang anak ko. Sana malaking tulong na po sa amin to, Ante. Sa pang-araw-araw nilang baon po. Maraming maraming salamat, Ante. Mag-ingat po kayo dyan.
Okay. Si nanay ni Shing, tapos si nanay ni Ana. Okay, dalawa po sila. Magkapatid po sila. Ito po yung si nanay nila.
Hello po, Ante.
Okay. Nanay, dalawa po sila. Tig five hundred.
Hello po, ante. Salamat po sa binigay niyong tulong sa amin. Hindi po namin naasahan to, ante. Sana po marami pa po kayong matulungan na katulad namin. Salamat po, mag-ingat po kayo dyan.
Okay. Grabe talagang na ano yung dibdib ko. Ay, grabe ang misis ni nanay. Talagang napaka ano pa tawag, napaka lalim ng ano niya na napaka-importante talaga ng cash para sa mga bata. Okay, nanay, thank you. Si nanay naman ni Bibi.
Hi po.
Ah, si auntie, kung naalala niyo yung mga nakaraang video natin, si Bibi ay nabigyan ng two thousand pesos ni auntie nakaraan. Tsaka five hundred din nung nakaraan din yung March. Ngayon na naman, allowance niya for April.
Ante, maraming salamat po sa mga binibigay niyo po kay Bibi. Sobra-sobra na po to sa, sa tulong niyo sa kanya po. Yung binigay niyo po itong kiki sa kanya nung nakaraan po, binili ko po ng Durabox niya kasi basket lang po yung lalagyan po ng damit. Tapos yung five hundred naman po na binigay niyo, binilihan ko din po siya ng sinilas po. Tapos yung iba, binili ko na rin po ng ano, papel niya po sa school.
Oh. Okay, ang galing ni nanay.
Maraming salamat po, madam. Sana po palagi po kayong malusog. Kaawaan po kayo ng Panginoon. Kami na rin po at saka si Sir D po, na nagtsatsaga po palagi, naghatid ng sponsor sa bahay namin.
Okay. Thank you kasi uh, nasabi ni nanay lahat, nabili niya yung mga, parang na-organize niya yung binigay ni ma'am na, ay ni auntie na two thousand pesos na ibili niya ng mga gamit. Napakalaking tulong na yun sa kanila.
Kaya yun po yung binigay niyo po sa amin. Kasi po marami silang magkakapatid, kaya hindi po namin kayang bumili ng lalagyan po ng damit niya. Mabuti na lang po mayroon po kayong malaking puso tumulong sa amin, madam. Maraming salamat po, lalo na kay Sir D at saka sa asawa niya po.
Okay.
Salamat po, madam.
Okay, salamat nanay. Ito yung kids na maliit na hindi kasama sa palaro natin pero binigyan ni auntie ng ano kasi nakita niya yung dating video namin na kasama siya sa palaro si Andrea, nag-aaral siya ng ito. Yan.
Okay. Ah, pansin niyo po, may masakit po kasi siya sa ngipin. Kaya medyo na ano yung ngipin, ano niya. O nanay, allowance ni Andrea sa month ng April.
Ayan, te, thank you po sa binigay niyong allowance ni Andrea. Malaking tulong po to sa kanya. Sana po mag-ingat ka po lagi dyan and good health. More, more, more po blessing para sa inyo po. Love you.
Ito naman po si Insin tsaka si Sheila May. Pero bago natin anuhin yon, yung para kay Auntie na tig five hundred sila, gusto ko rin po magpasalamat kay uh, Ma'am Gladys, kay Ma'am Desa na followers uh, na laging nag-i-sponsor din kay Sheila May. Okay, napakalaking tulong din noon, lalo na yung binigay na para sa pang-flooring nila nanay nung nakaraan. Uh, dahil doon sa six thousand pesos, hindi lang yun kasi marami pa nung ano, mga gamit. Uh, napakalaking tulong sa kanila yon. Yung imbis na bahay nila dati na kung magpapag nung nagpagawa sila, kung wala yung six thousand, baka wala yung flooring nila ngayon. Uh, nakita nyo naman po yung day one nun, pero hindi pa natin na-upload yung day two. May day two na kung tutusin, pero i-upload natin yon kas kaso hindi pa siya tapos. Marami pang kulang. Ang importante may naumpisahan. Okay. Ito ay allowance ni Sheila May sa Kaninsen for the month of April. Nanay.
Ante, maraming maraming salamat po sa binibigay niyo po palagi kay Sheila May at sa kani Hinsin po. Nagmam- nagpapasalamat po ako palagi po sa inyo. I love you po, ante. Lalong-lalo na po kay Sir De at kay asawa niya po. Malaking tulong na po ito, ante, sa amin. Kasi sa hirap po ng buhay po dito sa amin. Ito yung asawa ko po, naglalambat lang po sa dagat. Nagbahangin po, hindi po siya nakakapunta. Maraming maraming salamat na lang po, ante. Binibigay niyo po sa amin.
Okay, thank you nanay, thank you. Yan. Sa month ng March, ah, nakita nyo po sa video namin nakaraan ng March, ay meron silang tig five hundred pesos, diba?
Ay, ante.
Ngayon, month ng April na naman, meron na naman silang allowance na binigay na auntie. Hindi lang yon, nung month ng March ulit, si Ijong ay nabigyan ng four thousand pesos. Tapos, marami pa kaming conversation ni ma'am kung ano yung mga plano sa future. Hindi natin alam. Para kay Catherine tsaka kay Ijong, itong tig five hundred pesos. Okay. Man.
Maraming maraming salamat po, ante, sa binigay niyong allowance po sa mga anak ko. Malaking tulong na po to sa amin. At saka po yung four thousand po na binigay niyo kay Ijong. Thank you po. Napagawa po namin yung bangka namin na panghanap buhay.
Maraming maraming salamat po, ante. Sana po hindi kayo magsawang tumulong sa mga mahihirap na gaya namin. Thank you, thank you po, ante. I love you po.
Okay, thank you. Ang sabi nga ni nanay, uh, yung four thousand dati, di ba, naibigay po natin yon. Uh, yung bangka nila ay naipaayos nila kahit paano pa, yun kasi yung parang laging ginagamit nila para makapaghanap buhay. Okay. Si, si nanay naman ni Amber. Okay, yan. Uh, kagaya din si Amber, nung March nakakuha ulit siya ng five hundred. Ngayon na naman ay nakakuha ulit, makakakuha na naman ulit siya ng five hundred pesos. Tapos, hindi, wait lang. Ang gusto ni Auntie, idagdag ko lang ulit, ang gusto ni Auntie, wala siyang problema sa pagbibigay ng allowance. Ang importante, tinatanong niya lagi sa akin kung anong, ano ang estado niyan sa buhay, parang ano yung, ano yan sa school, ano, anong, yung batang yan, ano siya sa school, parang ganon. Uh, magaling ba siya? Uh, wala siyang parang tawag dito, hindi nag-aaral na mabuti, puro cellphone, ganon. Pero, uh, hindi natin maiwasan yung mga bagay na may mga ganon, pero lagi natin silang a-advise na hanggat maaari, dahil yun lang yung kayamanan na makukuha nila sa kanilang magulang, hanggat maaari, uh, i-guide nila. Kaya lahat naman ng mga nanay dito nasasabihan natin, kaya walang problema sa mga bagay na ganon.
Ma'am, maraming salamat po.
Okay.
Ito binigay niyo five hundred kay Amber. Malaking tulong sa amin. Nabibili na po niya yung mga gusto niya makain. Na hindi sayang. Auntie, thank you po. Thank you po sa, sa nakaraan pong binigay niyo kay Amber. Malaking tulong po yun sa amin. At sa kay Sir D po, maraming salamat din. Kasi yung mga lahat ng papremyo niya nung nakaraan, naigamit po namin niya sa paggawa ng bahay namin. Maraming maraming salamat po, Auntie.
Okay.
Thank you po.
Ito naman, ah, nagte-thank you din ako doon sa nag-sponsor ng para kay Lance nung nakaraan. Hindi ko na malala yung kanyang pangalan.
Lang Joyce, Clement.
Joyce, o oh, si Ma'am Joyce. Uh, mga cash din na na-receive nila kukong yung mga nakaraang, yung mga iba't ibang tao. Uh, maraming maraming salamat sa inyo. Lahat man yun yung nakalista, hindi ko nakakalimutan, pero hindi ko mabasa lahat. Hindi ko, kung babalikan natin lahat mula nung day one na nagpalaro tayo, mula nung ano, hindi na natin mabalikan, pero nagpapasalamat po ako ng sobra-sobra dahil doon nag-umpisa lahat yung mga sponsor na nagsidatingan sa amin.
Hindi na, na hindi hindi ko man nare-reply lahat, hindi natin nagagrab lahat yung mga sponsor kasi akala ko yung iba is scammer, ganun, di ba? Tapos ayaw kong sabihin nila na porket mag-sponsor ako, kukunin ko kaagad. Ayaw ko ng ganun hanggat maaari, dapat bukal sa puso nila para pagdating ng araw ay wala tayong ano, kumbaga dapat uh, kung sabi ko nga sa kanila, okay lang po ba yan sa inyo, ma'am? Uh, kung nakakaluwag po kayo, wala namang problema. Basta sa, para sa mga bata, ay i-accept natin yan basta walang kagaya nun, walang mangyayaring hindi maganda. Basta uh, good intention para sa mga bata, sa mga nanay. Uh, wala naman pong problema na mag-receive po kami ng sponsor dahil isa po yan sa nagpapatibay sa amin. Kung bakit din kami tumatagal dito dahil din sa mga sponsor kasi yung month ng March, sobrang hirap ko dyan na kumuha ng budget, kahit yung, yung budget na para sana sa amin, parang pinagrambol-rambol ko na yan, parang maliit, sabi ko sa kanila, tiyagaan natin maglaro hanggat sa hanggat kaya natin, hanggang sa yan, dumating lahat yung mga sponsor. Tapos, uh, hanggang sa parang naengganyo lahat yung mga viewers natin, laging nanonood. Siyempre, napakalaking tulong yan sa amin. Kaya, kung mapapansin po ninyo, araw-araw po kami naglalaro at uh, ang pinaka premyo nga po namin is bigas kasi mas nakakatulong sa kanila. Kasi yung may mga cash na natatanggap silang ganito ay para sa baon na ng kanilang mga anak. Okay, nanay, anong masasabi mo, nanay? Ito ay para kay Kukong at kay Lance. Yan. Ah, si Kukong dati naka-receive siya ng two thousand pesos. Yan, para galing kay auntie. Tapos, hindi lang yon, isasama ko na rin dito yung sponsor niya dati na si Ma'am si Ma'am May Oloteo. Yan, nag-sponsor sa kanila. Kay sa kanila Bibe. Tapos, yung sponsor natin sa Belgium na nag-sponsor kay Kat Kat, kay uh, Nining. Oh. Tapos, yung mga nag-sponsor din kila sa kila Ijong. Sino pa? Halos lahat sila dito, di ba? Yan. Yung kay Amber dati, naalala ko parang galing sa ano yun, yung five hundred pesos dati, ganun.
Cavite. Mayroong nagbigay sa kanya sa galing sa Cavite.
Ah, ay, oh, meron din doon sa galing sa Cavite na gamit, di ba nanay?
Bag.
Oh, yung gamit. Thank you doon. Thank you, thank you talaga ng marami kasi hindi nga na, hindi ko na mabalikan lahat yung sobrang daming listahan, pero nakalista po yan. Pagdating ng magla-live kami, i-re-recall natin lahat nung ano. Oh, di ba? Lahat. Si Kukoy, bagong players lang po ito. Uh, malaking tulong ito sa kanila kasi yung tatay niya nandun din sa dagat na ang trabaho. Tapos yung nanay nila, nanay ni Kukoy ay meron siyang yun na, sakit. Pero hindi ko na i-mention kung ano yun. Pero kailangan niya ng maintenance araw-araw. Okay. Dito tayo sa nanay ni Kukong.
Ah, ma'am, maraming salamat po kasi isa po yung The Explorer family sa napili po ninyong tulungan. Ito pong binigay yung ano, allowance po ng mga bata. Malaking tulong po to sa amin. Hindi ko na po problemahin yung baon po nila araw-araw. Saka ano po ma'am, sana po lagi kayong malusog dyan. Mag-ingat po kayo lagi. At saka ano po, itong binigay po ninyo na pera ay gagamitin po namin sa tama po. Salamat ng marami, ma'am.
Okay. Ah, kagaya nun, ah, example na lang natin, yung sa mama ni Kukong, yung ibang pera nila na nakukuha nila, ipinang-business, ang tawag dito, kahit na maliit yung tinutubo nila, parang binibusiness sa mga parang damit, damit ba yon nanay? Para at least, mai, ano niya, mai, mai-round niya yung pera at hin, magkaroon, magkaroon ng tubo at hindi, at least nagkakaroon pa siya ng tubo, pwedeng magamit nila sa ibang bagay. Okay? Yan. Uh, kay Auntie, maraming maraming salamat po sa inyo sa tulong nyo, hindi lang sa akin, syempre sa lahat ng mga bata, nanay na nandito. Hindi ko na ma-explain kung parang napaka-imposible din na hindi kami kilala ni Auntie, pero sobra-sobra na yung naibigay niya sa amin. Marami pa siyang sorpresa sa mga susunod na araw, sa susunod na mga buwan. At ang masasabi ko lang, thank you, thank you. Wala nang hihigit pa doon. Mag-ingat ka lagi dyan, Auntie, at sana lagi kayong, ano, yun nga, good health lang talaga, malusog para uh, wala man kaming may ibalik na ano sa inyo. Pero yung sabi nyo nga, di ba? Lagi kayong tumatawa sa mga vlog namin, kaya syempre mas gagalingan pa namin. Bye-bye!
Thank you, Ante.